Itong hepe ng Department of Agriculture, hindi ba nung nakaraan pinakita natin, mga boss, yung pinakita natin yung kanyang credentials, nakalagay doon computer science sa UST. Never pala siyang nag-graduate, so wala siyang bachelor's degree, mga bossing. So wala siyang mga bachelor's degree pero naging maganda yung kanyang career sa business. So ano sa tingin ninyo? Okay lang ba ito na ang isang secretary ng isa sa pinakaimportanteng ahensya ng gobyerno ay walang master's or wala man ng bachelor's degree? Sa tingin ninyo? Kasi sana <laughs> alam nyo ba na si Thinking Pinoy ay matagal niya nang gustong maging advisor, secretary ng kahit anong ahensya. Actually, meron nga daw siyang hinihiling na ahensya. Pero hindi siya ma-appoint kasi wala siyang bachelor's degree, wala siyang diploma. Kaya nga nag-aaral-aral yan kunyari eh. Kasi nga umaasa siya na sa kanyang mga ginagawang yung ano mo yun, parang lintayan eh, di ba? Sa kanyang mga ginagawa eh siguro kung halimbawa magkakaroon siya ng credentials, nagkaroon siya ng diploma, tapos siya ay kumbaga umaasa siya na magkaroon siya ng secretary position or advisor. Oh, hindi ba? So, sa pagkakaalam ko kasi, dapat talaga meron. Dapat talaga meron. Pero wala. Pero alam nyo, wag naman natin masyadong maliitin yung mga hindi nag-aral. Marami lang talagang mga bilyonaryo na pointless na <laughs> para sa kanila ang mag-aral dahil magiging lang din naman silang mga amo sa kanilang mga kumpanya. Napakarami kong mga kaibigan ng mga mayayaman na hindi sila nakagraduate kasi nga mayayaman sila. And ngayon, mas madami pa silang pera ngayon kaysa dun sa mga kaklase namin na gumraduate. Si Bill Gates, hindi po yan graduate. Si Mark Zuckerberg, si Steve Jobs, lahat po yan sobrang successful at sobrang powerful at sobrang yaman na hindi naman sila nagkaroon ng, hindi naman sila nakatapos ng pag-aaral. Yun nga lang, hindi sila, wala silang hindi nga lang sila taga-gobyerno. Kaya lang kasi ang pinupunto ko dito is, di ba, kailangan para makapagtrabaho ka sa gobyerno, eh, kailangan meron kang civil service.
Eh, question ko lang ha, kasi di ba kailangan may civil service ka. Eh, paano to si sir wala siyang civil service? Kasi kapag ka ikaw ay nakagraduate ka ng isang kurso na may board exam, exempted ka na sa civil service eh. Pero kung halimbawa, katulad yan, computer science, wala po yan board exams. Kung magtatrabaho ka sa gobyerno, kailangan mong kumuha ng civil service certification. So paano kaya yun? Oh, but anyways, yun lang, nabanggit ko lang kasi isa to sa mga balita at alam ko na magagalit talaga dito si Taning. Kasi nga, isa yan sa mga reason kung bakit yan ang ginagamit na reason nung dating administration at nung ngayon, kaya hindi siya ma-appoint-appoint kasi yun lang talaga ang pangarap niya, ma-appoint. Sigurado ko, sisiraan na naman ng sisiraan ng sisiraan to. Abangan natin mga bossing. But anyways, pakinggan natin tong balitan to.
Hindi nakapagtapos sa pag-aaral si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Inamin yan mismo ng kalihim para itama ang mga kumakalat umanong maling impormasyon tungkol sa kanya, kabilang ang pag-graduate daw sa University of Santo Tomas. Bagamat gustong makapagtapos ng pag-aaral, sabi ni Tiu Laurel, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon matapos maging tatay sa edad na 19
Ayun, sabi ni Delirious 863, what's the purpose of the law that everyone in the government needs to have a degree? Kasi yun din ang pagkakaalam ko eh. Alam ko kailangan mo at least ng civil service, di ka magkakaroon ng civil service certificate kung wala kang degree. So si sir, wala siyang degree pero ano, and this is not belittling mga undergrads ah. Hindi po, hindi po. We are just we're just questioning whether it's okay or it's legal na wala kang bachelor's degree, bagamat successful ka sa business, pero wala kang bachelor's degree tapos secretary position pa. Okay lang kahit walang bachelor's certificate, pero kung kailangan ng batas, edi pwede. Maraming marunong dyan na qualified. Tama naman yon. Kaya lang kung yung batas ay nagsasabi na kailangan meron, paano na? Diba? So lumabag sila sa batas. Parang ano eh, ako nagtatanong nang, hindi rin ako sure eh.
na taon. Sa murang edad ay kinailangan niya na raw maghanap buhay upang itaguyod ang pamilya. Pinagsikapan niya na lang daw noong palaguin ang kanilang negosyo na nagsimula sa pangingisda.
Oo, sabi nga nito, we are talking about government law and policy. Hindi nga natin alam kung meron eh. Maglagay kayo dyan, mag-cite kayo ng link, ipapakita natin kung meron kayong link na makikita na lahat na batas na nagsasabi na lahat ng mga government secretaries, officials, workers na mga regular, kailangan meron silang civil service certificate.
So sabi ni Jonathan, ako, pwede na si Taning, pwede na. Magki-claim na yun, mag-ano na yun. Oh, bakit? Bakit yun? Oh, bakit yun? Naging secretary ako, ang tagal-tagal nyo na akong pinangangakuan. O, hindi pa rin ako secretary. Huwag ka na mag-secretary, bigyan ka na lang namin ng pera. Sabi ni Shinhari, di baling hindi, ano, walang degree basta. Hindi, wala nga tayo dun sa degree ang pinag-uusapan. Kasi kahit naman may pinag-aralan yan, kung magnanakaw yan, wala rin. Ang pinupunto natin dito is, meron bang batas na nagsasabi na kapag ka ikaw ay walang civil service, kapag ka ikaw ay undergrad, hindi ka pwedeng magkaroon ng posisyon? Kasi mataas yung posisyon nito eh. Grade A yata. Yung level nitong posisyon na to mataas eh. May mga nire-require yan. Hindi pwedeng basta-basta lang. Oh, so yun, hindi ako sure kasi ako sa pagkakaalam ko, marami kasi akong mga kaibigan na they took civil service cert exams para lang, yung isa kong kaibigan, para lang mapasok sa Quezon City Science. Ano yun ha, may bachelor's degree yun. Pero kailangan niya pa mag-civil service para lang makapasok siya sa Quezon City Science, which is government ano yun, government agency yun. Eskwelahan yun. O public school yun. So kailangan para maging regular ka sa City Hall or kung saan, meron kang civil service. O sa pagkakaya nga binabandila nila yan. Yes, may civil service ako. Alam nyo, actually kahit police ha, hindi ka magiging police kung wala kang civil service. Kailangan meron, nire-require talaga yun. Oh, so, ano pa sabi ninyo? At least nagsasabi siya ng totoo. Wala nga doon yung problema. Hindi nga natin kino-question yung kanyang capacity, yung kanyang degree, yung kanya, hindi natin kini-question yun. Ang kini-question natin is, meron ba silang binaling ordinansa, batas, or kung ano man para mapaupo ito si Sir? You need to have a bachelor's degree, civil service, professional ako for 24 years. Ayan, government sa Land Bank required yan. O, yun nga, o, tinan mo yan. Sabi ni Matet, o, sa Land Bank required daw yan. O, di ba si TP kaya nag-aral sa London Bridge? Oo nga. Kasi nga, yun nga yung hindi siya ma-appoint-appoint dahil wala nga siya ng bachelor's degree. Ngayon, alam niyo na, o ba't hindi niyo ako ina-appoint? Eh, yan, wala naman palang bachelor's degree. Malalaman niya na yung katotohanan na kaya ka namin hindi ina-appoint kasi masama ugali mo.
Oh, ganyan yan. No, natawa na daw si Gracie Chua. Oh, yun lang, yun lang, yun lang naman, wala tayong ibang gustong ano dito, hindi natin minamaliit yung mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral kasi napakadaming mga nakapagtapos ng pag-aaral hindi qualified. Ang bubobo. Marami namang mga undergraduates na talagang nagsusumikap sila kasi nga alam nila na mayroong kulang sa kanila kaya kailangan nilang patunayan lagi yung sarili nila. Ang dami kong kilala na mga undergraduates na performer sa mga kumpanya.